Neng, okay na. Fit naman ang takip.
Okay na ba yung takip?
Oh. Ayan po, pinili ko na po ng takip.
Ate, ate, magkano dito?
200 na nga lang. Yan talaga yung 250 namin.
Ate, pag isang number, ano, tsaka isa nito, pwede pa 400.
Wala ba ating ano dito?
Di 150 lang po talaga.
Hindi, saka yung isa.
Diana. Ah, sige na, marami na naman natitira.
Okay.
Ate, bakit ako walang ganon?
Number ano yan po yan? Number ano yan?
Number 15, nag-iisa na nga yan.
At saka number 12.
Okay.
Okay.
Tita, dapat nga 600 ito, naging ano lang, naging 500 lang.
Oo nga. Kaya na ako makalista.
Ay, papasok na po kayo.
Sige na.
Yan, 50 niya. O, sige, hindi maganda pa ang ano. Ayun, o.
Kaya nga sabi ko sa'yo, gusto ko yung mas maganda eh.
Pinilihan ko naman kayo ng takip na maganda. Kinuha ko na po sa loob. Kuha ko ulit ng ano, takip.
Nakatawad na naman po ng malala. <laughs> Malalang tumawad. <laughs> Ay, sorry po.
Manuno kayo dyan.
Oh, ayan, Nineng, 50 niya. Wala ko ng plastic.
Mas maganda yung taklob niya, Nay.
Para siyang angat.
Angat niya.
Na? Maganda sana yung katulad dun na swak na swak.
Di ba kasi ano talaga,
Alin to?
Oo.
ano talaga dito, pagawaan talaga ng paso. Nay, Merry Christmas!
Ah, 15 po yan.
Tita! Merry Christmas! Happy New Year!
Pinilihan ko na kayo ng cake. Alin, Nineng, isa sa inyo.
Ito, oh.
Thank you. Merry Christmas din. Oh, hinukot ko na yung isang plastic maliit.
Ito po. Yung po ang sakit dito. Una ka
Sa'yo yan parehas?
Ito na lang.
Ah, doon mo sa bilisan sabi mo?
Oh, ayan na lang.
Ha?
Ito po, bali, magkano namin?
Ano ilagay mo dyan?
Teka na, dapat eh, ano rin ito.
Ilagay mo dyan.
Ah, tita, sukli mo.
Mas mapira muna sa akin yung
Ah.
Hoy, tigilan mo ako.
Kala ko sasaingan mo at lulutuan mo ng isda.
Sasaingan. Hindi, ayoko ng kanin, tabi. Ayoko ng kanin dyan.
Yung grabe tumawad, oh.
Saan ba may ano, yung karet? May ano?
Oo nga, kare.
Ate, saan ba nakakabili dito ng karet?
Ay, kay Ining pala. Ay, diretso lang po. Sa bayan po, maraming kare.
Karet? Okay, bye.
Bayan ka.
Asan sila?
Malayo pa ba?
Malapit na po ang palengke dito.
Eh, baka uuwi na tayo.
Nasaan na ayun yung dalawa?
Eh, ibig ko sabihin malapit.
Sadya bang itim ang kulay?
Ayo nga. Ayan, ate yan, ate.
Di ba may kulay?
Yung itim ang giguan, yung pula hindi ano.
Ayoko ng pula kasi ano yan.
Kuya, ate, ano pinagkaiba ng pula?
Ang pula niyan, panghampas palayok lang yun. Ayun o. Panghampas palayok nga lang yun, hindi yun napapaglutuan.
Ah!
Panghampas palayok lang.
Ayoko nang kumukulay yun eh. Nakaganyan ako dati.
Hindi siya pwede paglutuan, panghampas palayok lang.
Pang amo.
Panglaro-laro.
Kano naman po sa ganito nyo una, kuya?
Yan! Ayan ka na! Yan!